Alam mo yung bigamy, eh, pagpapakasal ng dalawang beses, no? At sabi nga, ang real penalty ng bigamy, eh, magiging dalawa ang mother-in-law mo. Pero ang sinasabi natin dito, kailan mo pwedeng sampahan ng kaso ang nag-commit ng bigamy? Dito sa ating desisyon ni Associate Justice Samuel Gaerlan ng Supreme Court, sinabi niya eh merong 15-year time limit for filing a bigamy case. But that 15-year time limit begins only when the bigamous marriage is actually discovered and not when it is registered with government. So ang sinasabi nila, pag nag-asawa ka twice, no? For example, in 1970, nagpakasal ka uli habang meron ka pang pending na marriage, pag nirehistro mo yan sa civil registry or local civil registrar, yung 15-year period ay hindi magka-count mula 1970. Pag na-discover ng original wife mo yung bigamous marriage noong 1990, yung 15-year period limit ay magsisimula lang 1990 kahit na nirehistro mo ito noong 1970. Of course, ito walang prescription in other words kasi time of actual discovery, hindi time of registration.